Mark Beats. Mark Beats.
Bakit kita nakita na meron ka ng iba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit naiba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Andito na naman ako nagpapakatanga. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit naiba? Sanay ka kasi na andyan lagi sa'yo. Ang dami nang binago kahit na anong gusto mo. Pagmamahal sa'yo ay laging totoo, kahit itanong mo pa sa nanay ko. Ayan ka, hirap mong tawagin 'pag kailangan na kita. Lagi mo ko iniiwan mag-isa. Pero ayos na ako kahit walang tayo. 'Di ka nakasama sa aking mga plano. 'Di na tayo lilipad, 'di na tinupad mga pangako, bakit ba napako? Wala nang I miss you, wala nang I'll kiss you, wala nang mag-ingat ka, sana nag-ingat ka.
Ba't di ka kasi nag-ingat?
Bakit kita nakita na meron ka ng iba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit naiba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Andito na naman ako nagpapakatanga. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit naiba?
Mga gabing lumipas tila bakit nag-iba? Ang kama ko'y lumawak at eto nag-iisa. Saan na ba to papunta? Wala na bang patutunguhan? Ang plano natin nag-iba, tila na panibaguhan. Hindi ba wala to sa plano? Bakit ganto? Presensya mo biglang naglaho sa aking kwarto. Di ko ito matanggap kahit ako'y magpanggap. Pagmamahal ko lumaganap sa'yo di pa sapat.
Ba naman yan?
Di naman ako nagkulang o sadyang ikaw ay mataas. Kahit pilitin ko na ibaon, alaala mo sa'kin pa din nakagat. O hindi naman to masakit, di ka na makakalapit. Hindi na ikaw ang tahanan ko, hindi ka na makakaulit.
Wala na.
Ang I miss you, bigla na lang naglaho. Puso'y nasugatan, pangako ay napako. Sa isip ko'y lumayas ka, sa'yo ayoko na. Tatanggapin na lang kung saan ka sasaya.
Bakit kita nakita na meron ka ng iba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit nag-iba? Bakit naiba? Sabi mo sa akin, 'di ka tulad ng iba. Andito na naman ako nagpapakatanga. Bakit nag-iba? Bakit nag-iba?
Bakit nag-iba? Bakit naiba?